Isang babaeng sinakripisyo ang lahat para sa kanyang ama na may sakit. Tumigil siya sa pag-aaral para bantayan ang kanyang ama at kailanman ay hindi niya ito iniwan. Siya na ang nagpapaligo, nagpapakain, at maging paggupit ng buhok ng kanyang tatay ay siya na rin ang gumagawa. Dahil silang dalawa na lang ang magkasama sa bahay na sira-sira at marami ng pinagdaan ng bagyo.
Pa, andito na yung anak ni Kuya Val, si Kuya Rab. Tutulungan tayo.
Gusto ko mag-focus ngayon dito sa karakter, sa pagkatao na mayroon si Peniel. Alam po natin si Peniel, kaya nga tinawag natin anghel ng Donsol Sorsogon, ay dahil siya po ay may itsura, maganda. Hindi lamang maganda ang kanya pong itsura, kung hindi pati na rin ang kanya pong kalooban. Isang tipikal na kabataan na dapat sana nakakapag-aral, nakakapagpatuloy ng pag-aaral, subalit dahil dito po sa kadahilanang inalagaan niya po ang kanya pong ama, na silang dalawa na lang po ang magkasama simula nang mawala ang kanila pong ilaw ng tahanan. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, na muli bibigyan po natin ng reaksyon. Ito pong vlog ni Kalingap Rab patungkol po kay Peniel, ang anghel ng Donsol Sorsogon. Opo, napanood po natin ito doon po sa mga nakaraang vlog po ni Kuya Val Santos Matubang, at dito nga po sa pagkakataong ito, siya po ay nadalaw ng aking kakambal na si Kalingap Rab. At ito po ay isa pong good news sapagkat alam po natin na dito magsisimula ang pagbabago ng kanila pong buhay. Ano po ang aking pong ibig sabihin? Yan ang ating pong pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Isang babaeng sinakripisyo ang lahat para sa kanyang ama na may sakit. Tumigil siya sa pag-aaral para bantayan ang kanyang ama at kailanman ay hindi niya ito iniwan.
Siya na ang nagpapaligo, nagpapakain, at maging paggupit ng buhok ng kanyang tatay ay siya na rin ang gumagawa. Dahil silang dalawa na lang ang magkasama sa bahay na sira-sira at marami ng pinagdaan ng bagyo.
Pa, andito na yung anak ni
Caregiver. Ang ganda ng lalaki mo. Para kang artista.
Yes, Tay? Ano po yun? Hmm? Ako po. Oh. Kala ko po tinawag niyo ko. Ay, hindi po ba?
Yan po ang mong yan. Babae maghahabol sa iyo.
<laughs> Ay, hindi naman po. <laughs> Hindi naman. Natural lang po. Normal lang po. <laughs> No, normal lang. Ay, si KalingapRab po ba? KalingapRab? KalingapRab?
Pati bakla.
<laughs> Pa, may asawa na. May anak na din.
Ha?
Sobrang pasalamat ko po kasi kung di ko po alam kung ito pong mga tinutulong niyo sa amin, hindi ko po alam kung saan po namin ito kukunin pang araw-araw. Kaya po sobrang pasasalamat ko na nabibigyan, andyan po kayo na walang sawang tumutulong po sa amin sa pangkain po namin. Maraming salamat po sa walang sawang pagpunta, lalo po kay Kuya Val, Tatay Papsi, Kuya Jose. Yun po.
Ayan.
Lalo na po sa mga sponsor na tumutulong din po sa amin.
Yun. Palakpakan natin bro si Peniel.
Salamat.
Deserve niyang mapalakpakan kasi kakabilib. Sigurado marami ang ma-inspired na kabataan sa mga kapanood sa vlog na ito kay Peniel.
Opo. Kaya po sa mga katulad ko pong ganito pong nararanasan, huwag lang po kayong tiwala lang po sa sarili niyo. May darating po sa inyong mga taong tutulong, kagaya po nila Kuya Val, Kuya Jose, Tatay Papsi, Kuya Raba, at sa iba pa pong Team Kalingap.
Yun. Tama.
Wag po kayong mawawala ng pag-asa.
And manalangin lang, manalangin lang palagi sa Diyos.
Tiwala lang po sa Diyos. Yun lang po.
Mga kalingap, mga kamotivation, mga ka-Adonis, pasensya na po kayo ha, medyo wala po tayo sa mood ngayon eh. At medyo bad trip tayo ngayon. Sapagkat kanina pagbaba ko sa aking sasakyan ay medyo nagkagulo agad. Kaya nalate ako sa aking trabaho. Kakagulo yung mga chicks at mga magagandang dilag dito po sa Abu Dhabi. Yun na nga po ang nangyari. Mahirap ay paliwanag pero nandyan na yan, wala na po tayong magagawa. Ito ang ating pong pag-uusapan. Dito po sa napanood natin sa buhay po ni Peniel, ang anghel ng Donsol Sorsogon, gusto kong magsimula doon sa kataga na sinabi niya na sila daw po ay patuloy na nagtitiwala sa Panginoon na darating ang isang araw, ang panahon na mayroong mga taong tutulong sa kanila. At dito nga, dumating na po sa kanilang buhay ang Team Kalingap na may ginamit po ang ating pong Panginoon na mga tao para sila po ay iahon at tulungan pong makaraos sa pang-araw-araw nilang pamumuhay sa kanila pong kahirapan. Ngayon mga ka-Adonis, gusto ko mag-focus ngayon dito sa karakter, sa pagkatao na mayroon si Peniel. Alam po natin si Peniel, kaya nga tinawag natin nga anghel ng Donsol Sorsogon ay dahil siya po ay may itsura, maganda. Hindi lamang maganda ang kanya pong itsura, kung hindi pati na rin ang kanya pong kalooban.
Isang tipikal na kabataan na dapat sana nakakapag-aral, nakakapagpatuloy ng pag-aaral, subalit dahil dito po sa kadahilanang inalagaan niya po ang kanya pong ama, na silang dalawa na lang po ang magkasama simula nang mawala ang kanila pong ilaw ng tahanan. Sino ang makakapagsabi ngayon sa panahon na ito, sa kagaya ni Peniel, na magsasakripisyo ng kanyang sariling kasiyahan, na magsasakripisyo ng kanyang sariling buhay, na dapat sana nag-aaral, na dapat sana nagiging masaya kasama ng kanyang mga kaibigan, subalit mas pinili pa na mag-alaga na lamang, hindi pabayaan ang kanyang ama. Sapagkat kung si Peniel ay nag-aalaga sa kanyang papa, yung iba naman ng mga kabataan sa atin ngayon, sad to say, ay nag-aalaga ng kanilang papa. Opo, papa. Ang ibig kong sabihin, sa ganyang edad, mas inuuna pa yung mga hindi importanteng bagay. Yung papa na matatawag na kanilang mga boyfriend na hindi naman nila alam kung saan-saan nagpupunta kapag hindi sila kaharap, na hindi naman nila laging kasama, at hindi nila alam na yung kanilang papa ay naglalamierda sa iba o yung kanilang jowa ay mayroon na pong nililingap o mayroon na pong inaalagaan na iba. Oo, totoo yan. Nakita ko nga yung boyfriend mo eh. Nando doon sa kabilang kanto. Sabi, magpapaayos lang daw ng sasakyan. Di ba yun ang paalam sa'yo? Magpapa-change oil daw. Ayun, pagkatapos magpa-change oil, gumagapang pabalik. Tapos sasabihin sa'yo, pagod siya. Di ba? Bakit ko nasabi to? Sapagkat ang pinaka-importante sa ating pong mga buhay, hindi natin nabibigyan ng pansin, hindi natin ginagawa. Mabuti pa si Peniel sa kanyang murang edad, 18 anyos, alam na ang kanyang responsibilidad. Nakita natin yung kanyang pagmamahal, yung kanyang hirap sa pag-aasikaso sa kanyang ama, na alam natin ginagawa naman niya, hindi dahil sa kailangan niyang gawin na wala siyang choice, kung hindi dahil na rin, una tigit sa lahat, sa pagmamahal sa kanyang ama. Ganon si Peniel. Paano sila nabubuhay? Paano nila napagkakasya ang kanila pong natatanggap na 4-piece? Imagine, sabi nung tatay ni Peniel, 2,000 sa loob ng 3 buwan pinagkakasya. Samantalang yung iba sa atin, sa ibang pamilya, hindi ko po nila lahat. Kahit na gaano karami silang pera o gaano kayaman, hindi pa rin nakukontento sa kanilang mga buhay. Ang dami pa rin reklamo. Samantalang itong mga taong ito, itong si Peniel at ang kanya pong tatay ni sa Tatay Danilo, pinagkakasya yung halagang 2,000. At sabi nga ni Peniel, bawasan pa, 1,500 na lang. No? Dito sa 4-piece. Buti itong mga taong ito, kahit papano may 4-piece pa. Samantalang yung iba ayaw ng 4-piece. Anong ibig sabihin 4-piece? Hindi 4-piece, 4 piece. Pangkapayapaan. O, iba yung sinasabi ko. Pasensya na kayo, medyo mga gulo. Sana makatch up nyo po yung aking mga sinasabi. No? Ayaw ng 4-piece, ang gusto nila, forward only. Ang corny.
Ganun talaga kapag bad trip. Ngayon, kagaya ng sinabi po natin, bilib na bilib po tayo, hangang-hanga po tayo dito po sa pag-aasikaso na ginagawa ni Peniel sa pagbabantay sa kanyang ama, sa pag-aalaga sa kanyang ama. Yung iba naman sa atin, no, busy-busy sa pagbabantay ng buhay ng iba. Busy-busy sa pag-aabang sa buhay ng iba. Busy-busy sa pag-aalaga ng ibang tao na hindi naman siya mahal. Ganun. So sa lahat ng mga sinasabi ko pong ito, parang nananatili lamang isang pangarap na sana lahat ng kabataan, na sana lahat ng tao may ganitong klaseng pag-uugali, may ganitong klaseng pagkatao na kagaya ng kay Peniel. Kagaya ng sinabi ni Peniel na tumatatak sa aking puso at isipan, patuloy silang umaasa na darating ang panahon na hindi laging magiging ganon ang kanilang kalagayan kung hindi magkakaroon ng pagbabago sa pagdating ng araw, sa pagtitiwala sa Panginoon. At dito nga, dumating na ang pagkakataon. Yung good news na tinatawag po natin, simula nang dumating sa buhay nila ang Kalingap. Una't higit sa lahat dahil sa pamamagitan po ng Panginoon na mayroon pong mga taong ginagamit. Kagaya ng Kalingap, kagaya po ninyo na walang sawang tumutulong sa mga kagaya po ni Peniel. At bago po tayo magtapos, mga ka-Adonis, mga Kalingap, lahat po ng aking pong narinig dito po kay Peniel at kay Tatay Danilo ay sang-ayon po ako, maliban sa isang bagay. Nagwapo raw si Kalingap Rab, na mukha daw artista, na marami daw babae na magkakagusto. <laughs> Huwag kayong mag-alala, Tatay Danilo. Kapag ako nakarating dyan sa inyo pong lugar, sa Sorsogon, ipapacheck up po natin ang inyo pong mata at bibigyan ko po kayo ng magandang salamin para makita nyo po kung sino po ang inyo pong kaharap, na baka namamalikmata lamang po kayo at baka nalalabuan po kayo sa paningin kay Kalingap Rab. So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat na ating pong pamilya sa Kalingap. Patuloy po ang pagsuporta natin kay Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamahan dito po sa ating pong Kalingap community, sa ating pong Dubai OFW, Kalingap chapter, sa ating mga subscribers and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.